Uh, alisin natin yung maliliit na papaya na nakasingit-singit dito sa papaya natin para maka ano naman, makagwanta naman or uh, makapwersa na lalaki ulit yung mga malalaki na dyan. Naipit kasi.
Makapwersa, makabuelo.
Kaya ano to, ah, uh,
Makabuelo, hindi makapwersa.
makabuelo pala, makabuelo, hindi makapwersa, makabuelo, makalaki. Ayan mga kalodi, ano, ano, ito, oh, makyat na nga ako, oh. Kasi ayan, oh, o, inaalis ko na yung mga ano na yan, mga kalods. O, para maano naman. Ayan, pinili-pili ko na nga, oh. Pinapakita ko pa sa inyo, ano, mga kalodi, mga maliliit, binababa ko. Pero gugulayin ko rin yan mamaya. Mamaya lang, ano. At titingin pa tayo ng mga ano niya, kasama niya na gugulayin. Siguro malunggay na lang mamaya. Ano. Kaya kumakaway-kaway na ako dyan. <laughs> Nakatuntong kasi ako dyan sa ano, sa hagdanan. Hagdanan dyan mga kalods. Kaya inaano ko eh, baka bibigay yung ano, hagdanan eh. Marupok na. O yan, yan, yan. Ito yung nga, tinuturo-turo ko, yan, yan. Yun, binababa ko. Kaya mga kalods, ano? Oh, sinisipat-sipat ko na yan. Para maganda. Nilinis ko ng mabuti. Kaya mga kalods. Oh. Tingnan nyo, oh, yung kalods nyo, oh. Oh. Kung kumakapakapa, sanay talaga. Ayan. Kailanganin kasi ako mag, ano, maglikot-likot dyan kasi yun nga, sinasabi ko na ano, marupok yung ano, hagdanan. Hmm. Oh, yan. Nagbibigay ng instruction ang aking misis dyan kung ano yung ano natin, aalisin natin. Oh, yan, yan. Tinuturo-turo niya. Oh, yan na, yan na nga yung hinikakalikot ko. Ayan. Ayaw matanggal eh, oh. Matigas. Tigas siya. Yun. Binali ko na lang yung isa para ano, uh, tignan nyo, napitpit, ano, mga kalods. Pitpit siya. Gawa ng ano nga, naipit-ipit. Ang dami kasing bunga na ano, sumingit-singit din. Kaya ganun. Uh, ano sila, hindi makapwersa na lalaki. Ayan mga kalodi, oh. Oh. Tignan nyo mga kalods. Ano? Oh. Alisin ko na yung mga ano na yan, yung ano niya.
Mga palapa ng ano, ng papaya. Hmm. Matigas rin mga kalods. Tigas. Tigas siya. Tigas alisin din. Inyo, ingat-ingat lang tayo. Yeah, mga kalods. No. Oh. Ano ko, oh, oh, oh. Tignan mo dyan, oh. Hmm. Sige lang. Malinis lang tayo. Makalinis lang tayo. Ayan. Yan mga kalodi. Oh. Malinis-linis lang tayo. Di ayos na. Oh, ano mga kalodi, ano? Ayan, ito yung papaya ko pa rin na isa. Oh. Parang tutuloy siguro yan. Hmm. Ayan na mga kalodi. Medyo maano-ano na. Malinis-linis na. Oh, <laughs> nahulog ka. Hindi ko na ano ah. Eh, andun na sa baba eh. Uh, mamaya na lang, eh, ano ko.